Yo mga screw! Tara at samahan niyo kami na mag-gym ni Love Love.
<laughs> Bakit? Healthy, healthy living.
Tiyan mo,
<laughs> Malaki na ng tiyan ko eh. Oh.
Kitang-kita na kasi na lumalaki na talaga yung mga tiyan namin ni Love Love. <laughs> Charot, kanya lang pala. Di na kasi kami talaga napag-jogging na madalas, di tulad nung dati. Totoo ata yung sinasabi nila na pagkatapos ikasal ay tataba na talaga. Pero ba't ganon? Tiyan niya lang yung lumalaki, sa akin hindi. <laughs>
Dami mo sinasabi, nakikitake over ka na lang, mas malaki tiyan mo. <laughs> Yun lang mga screw, at bukas tatry din namin magtakbo-takbo. Screw! Saan? <laughs> Ang liit ng bahay mo ah.